Mga Kalingap, supportahan niyo po Kalingap Mick, ah, ambassador po ng uh, landing pad sa Davao. Yan, supportahan niyo po siya para mas mapalawak pa po ang ating uh, programa, Lingap sa Mahirap. Thank you po.
Mga kalingap, mapagpalang hapon. Nandito na rin po tayo ngayon sa isang uh, beneficiary natin, no? Bago natin mga ano pa, bago natin na scout.
Bagong, bagong na-scout.
Uh, dati ito sa may kumpanya pa, natatrabaho sa kumpanya, pero ngayon mga kalingap wala na. At patanda na rin kaya. Sige mga kalingap, sa samahan niyo kami.
May bangko.
Mark,
Pwede dito, mak makiupo.
pwede na rin maglingkod.
Ha?
Pwede na malingkod rin.
Ah.
Pwede. <laughs>
Ayan.
Kumusta naman?
Ito po ang bahay nila.
Kumusta naman uh, kinabuhi nato?
Ah, sus, wa, yan tama eh.
Kumusta na? Ano? Parang laki man ang katawan. Parang uh, ilang taon ka na ba?
Ha?
Ilang uh, pila na edad ni mo?
<coughs> Wala.
Sitinta na.
seventy.
Ilan?
Sitinta.
Stinta.
Ikaw, Missus, pila edad ni Missus?
Bata lang gyapon siya no.
Sesenta y otso.
Si Bugoy.
Ah, sixty-eight. Pumas trabahan.
Kainom din ba kasama Mark?
Wala nga ano.
Hmm?
Si Mick
Wala man gani sa kaila.
Ha?
sa
Sa irrigation ko, supervisor.
Ah.
um, si Manuel.
Mik-mik.
Ako sa admin.
Gani. Hmm.
Kailan ka pa ni?
Wala na po.
Ajing.
Agnes.
Ah.
Kaya naka
Uh, magkan
Oh, wala na ka na kainamdaman.
dito pa man na siya katuig nakaundang man dayon siya sa Lapanday.
mag-file mag-file mo og leave. Hmm, ah, wala na de siya.
Wala man, nagtrabaho man dito doon, no? Nang nandun pa kami.
Oh. Gani.
Napami dito.
Mm. Kani siya kay nagdaot man gud na siya nya
<laughs>
May
nagsikog
Ang sakit din ni, ano, ni, ano, ni Bugoy, yun siyang sakit ni Bugoy.
sakit siya. May sakit nimo karon.
Ni Tatay Bugoy, ano sa sakit niya?
Katurag ko anggod ka nang na daot ang iyang ang iyang
Tong naupaw ko sa tong dabdab gani, na-assign mo ko sa dabdab saging no, kanang dabdab.
Hmm.
Hmm.
Oh, nya na upaw man ni na upaw.
Iana to sa foam.
Sa, sa, ano, sa packing house.
Ah.
Sa chemi sa chem-
Oo.
P D C D.
Ah, oo.
chemicals ko to.
Peace and disease.
Nya kay daghan kayong mga kuan. Ya na ko kung buko niya ko mo koy wa man ko na
Glove.
Gloves, laka gloves.
isiliga kaning
Oh, glove.
Guante.
glove, guantes.
Hmm.
Pag ana ko diri na kuan man medisina niya akong ulo, di na
Nadaot.
Na upaw.
pagkaligo na ko kabuntag wa na may bukang diri dapit oh.
Hmm, daot.
Mabuti na lang na
Oh, mo to.
Eh, allergic ka ato sa, ano, sa chemicals.
ano man.
Hmm.
Mm.
Pero naulian man yang buhok ron.
Naulian.
Mm.
Naulian na.
Magtagalog lang mi kay amo ang katong viewers didto.
Ano ko lang, i-translate ko lang yung Tagalog.
Oh, i-translate mo na lang.
Um, Bisaya na nato tapos mag-translate na tayo ng Tagalog.
Oo. Mm.
Kasi ang mga kauban na mo dito, Mark, ano, ah, dili makasabot og Bisaya. Ah, may mga may mga kauban gyapon mi na makasabot og Bisaya pero kasagaran mga Tagalog kaya Tagalog lang pud nako.
Gayo. Ga Tagalog.
Yung magaling nga po sabi ko, yung mga kasama namin sa ano sa Kalingap, mm, para sa mahirap, ano, ah, mostly mga Tagalog. Kaya pag nagbisaya ko, itatranslate ko lang ano, ng Tagalog.
Mm.
Nang sa ganun, hindi kayo mahirapan na mag-intindi, no? Ah, dati ko ito kakilala mga Kalingap na nasa kumpanya pa, no? May kumpanya pa dito ng ano, na dito sa Malalag. Pero ngayon wala na. Uh, ito, no? Kawawa din pala ito kasi ano, ah, nagkaroon ng konting problema sa kumpanya kaya naalis no, no? Ah, napag-initan, no?
Mm.
Ano mi, taga Kalingap mi.
Hmm.
Kalingap ba? Kanang charity vlogger. Kaya binablog namin, bawat pinabigyan namin ng, ano, ng kunting tulong. Para, pa, binablog na mo kung naay gamay nga tulong ang mamatag kay at least makita pod sa nagkuan, sa nag-sponsor na talagang gihatag namo ang ilang ginapadala sa amo na pang palit pa uh, bigas na uh, groceries.
Hmm. Hmm.
At least uh, ang amo gintuyo, ang among purpose talaga, tuyo namo na makatabang sa pareha ninyo. Hmm.
Mm.
Mga senior na nawala ng trabaho.
Kaya mga senior, pwede para ni Tatay Bugoy,
Oo, ni nito kasi
Hmm.
gulang na, fifty anyos na.
Mm.
Oh, walang trabaho. Wala
Wala yun.
wala na ba?
rin ano, ano.
Well, pero na may mga anak,
Eh, wala man. Na pero
mga minyo na pod.
Hmm.
ana
Apo na?
Kami niyo na,
ang
Ah, minyo na.
apo.
bana ang, ang iyang bana, ako ang apo.
Ah.
Ah, ah, dili din na, ang apo ni mo ang lalaki.
Mm.
Mm.
Ah.
Ito, ito pa, bigyan.
Nasa man trabaho ni mo ron?
Wala uy.
Sabi nga
Maayo kay natin gamay sagingan, pero kulang talaga ano.
Napay gamay.
Kulang oy.
Napay gamay.
Mahal na lang na itag three hundred na.
Namin ihatag sa inyo na ano, uh, gamayng tabang, no, groceries at saka uh, bigas, no, bigas.
Grocery. Bigas. Mm, paano mo to?
May konting bigas sa grocery lang yan.
Mm.
At least na kayo makakuha, no? Uh, sukal doon, ano doon, may sardinas, may kape, no?
Oh, tanggapin mo na. Eh. Si nanay na lang magtanggap. <laughs> Ayan.
At di ka na kay Kuan, di ka na kay Miss Dili, uh, Alated.
Miss Alated.
Salamat.
Daghang salamat.
Para makita niya.
Sa iyang uh, gamay nga hina,
Ayan, si nanay.
Salamat taon.
sa iyang hinabang, no?
Mm.
Uh,
Daghang salamat.
Ito po, oh.
at least, uh,
Ayan.
Salamat.
Ah, ito po ang ano.
at least uh, may mano tayo, no, may, may maluto tayo.
Ayan.
Natin malulungag ba, no?
Oo. Ayan, anay.
Uh, salamat kay Miss Alated sa imong mga
Mm.
Salamat.
tabang
Ang taon sa inyong
Mm.
sa atong mga ikigsunan rin.
tabang.
Lumad din ito, lumad. Lumad din ito sa lahat dito.
Mm.
Mga ano.
Ayan. Yan ang bigas ni nanay.
Yan, bigas na yun.
Mm.
five kilos.
Mm. Nanay na, mag- nanay na magtago. At, mm.
Yan. Um,
Salamat taon.
Ayan.
at least makat at least makatabang mi sa inyo maskin sa kutob lang sa makaya, di ba?
Oo.
Mm, sa abot ng ating makakaya.
Ay, kang gusto na mo nga makatabang din mi sa kagaya nyo, mga pareha sa inyo ha. Kaya yun ang purpose namin sa ano sa Kalingap.
Ah,
Paglingap para sa mga mahihirap. Ah, tao mi ni ano, tao mi ni Kuya ValSantosMatubang sa Kalingap, siya po ang funder namo. Ah, wala kami ibang ginapangita kundi mga kagaya sa inyo na mga senior na ganyan na dapat tulungan.
wala nang work.
Wala nang trabaho dahil matanda na.
Mm.
Uh, kung ano na lang kaya ah, maraming salamat Kuya Val at Edna Kalingap Rab, ah, ano, Miss Alited sa inyong mga tulong para sa ating mga kababayan dito sa Malalag Davao del Sur na talagang nasa banig ng kahirapan.
Ayan si nanay.
Kaya maraming salamat talaga. Ah, Diyos na pong bahala magbalik sa inyo ng siksik, tiglig at umaapaw na biyaya.
Ayan.
Salamat taon.
Mm. Pwede to ano, no, pwede mabidyo yung bahay niyo na.
Ano, video na, buwasin mo ko.
Ano, Mm.
Uh,
Wala yung tao na.
Mm.
yung mga kalingap, ito po yan ni Tatay Bugoy. Wala na kayo doon sa ako, wala na kayo doon kay Ajing.
<laughs>
Nga pag mag-leave mo sa una, dito
Mm.
Wala na gid mo kay wala na gid ko nandun.
mo kay Agnes.
Mm.
Napatoy yung isa po dito oh, sa kuan dito magikan.
Basta banda.
Dito sa Sikas Kalsada.
Sa relocation.
Kinsa man.
Amang po'y tarbante dito nga. Tarba kauban po na niya akong manghod.
Patay naman to si Juan, patay naman to si, si ano,
Francisco, ah,
Si Kuan,
Alconera.
Oh, si Alconera.
kanisla si Siwi.
ah,
Patay na, patay na.
Si Malaysia.
gamin, oh, na, na,
Asimili siya dito sa taas.
Oh, na Malaysia.
Oh.
Malaysia, igsoon niya.
mm.
Si Malaysia naa dito o katong si kana si Bagi gani apelyido.
Hmm.
Mm.
Naa na
Wala naman tong nanay diyan niya, tigulang na, wala na diya.
Gani.
naa na dito sa Nalag.
Ano gani?
Ah, nahatira natin to yun minsan.
So, tayo na oy, di na lima na daw kaadlaw wa man kaon.
May kaluoy, no? Mm.
Nya kay patinom patong payata to.
Mm.
Bukog na lang daw panit.
Pagkaon yung untak ko.
Magkano na, one thirty ng edad.
Mo ba?
one thirty na.
Dapat na na to siya madawat, ano,
Hmm. Umot na kadawat na ba siya?
Wala man na intahan sa makadawat kay gipangitaan man sila sa kuan.
Bert.
Birth certificate.
Oh, wala man.
Pero sabi ni Kuan, di, Bagi, di ba, na ninety-three.
Oh, ang ilang mga nalista dito, na ano pa, ah, nabinta pa sobra, na sobrang gatos to.
Mm.
Gani.
Sobra na gatos oy.
Mm. Puti naman tanan ang buhok adto. Ano na yung trabaho. Ayan. Mato imong apo.
Oh.
Yan.
Mao na iyang bana.
Hmm.
Mm.
Nagtrabaho sa
Hapon.
Ang
padadan
Mga
hapon.
nga na sumala ko
do. Asa man yung trabaho po?
Sa ulingan,
sa padadan daw kanang uling.
O, ulingan. Ah, di sa Ochinta, di ba naman sa Ochinta?
Ah,
Naa pero daghan naman daw ang diha.
na gani, kutsinta.
daghan na.
Ah.
Daghan na kaayo sila diha sa Kinta daw.
Ah, nasa sila kuan.
So dili dili na may magdugay, no.
Hmm.
Kasi mabtan mig ulan.
Asa pa asa pa man
Basig maabtan mig ulan, mangita pa mi dito ka among matagaan gamay pod. Ha?
Mm.
na dito dapit sa location ko daghan man to.
Mm.
Mm.
Tigulang na.
So daghang salamat, pasensya na, pasensya na.
Sige, salamat in taon ninyo kay
Ah, ang
Oo.
naka
among mga pangatag karon kutob lang sa among maabot, no.
Mm.
Pero basin na basin sa sunod na mga daghang pa gusto maluoy, daghang pa gusto magtabang, no.
Ah, sa hat. Mm.
Marami pang gustong tumulong kina nanay at tatay. Ah, sila po yung mga lumad, no, taga Kaulot Tribe.
Hmm.
Ito mga pinupuntahan namin dito ngayon sa, ano, sa ah, lugar na ito sa Barangay Bolton na sako pa rin ng Malalag, Davao del Sur, mga kalingap. Yun lang po mga kalingap, paluto- patuloy natin suportahan si Kuya Bal at Edna, Kalingap Rab, Dodong Ruel, Langga Rochelle, ang buong team Kalingap, Kalingap Pamali, at maraming salamat sa mga sponsors natin ah, sa pabigas na si
Related.
Salamat.
Miss Alitid, no?
At pag bigas at grocery.
At, at saka grocery, so maraming salamat talaga Miss Alitid. Diyos na pong bahala magbig, ah, magbalik sa iyo dyan ng ah, biyaya in a hundred folds po. Ah, yun lang po, maraming salamat. God bless po sa lahat.